Morning, gozaimasu. Yan na po yung aking cabbage. Namunga na. Ayan. Ayos. Palakihin ko konti. Ilipat natin sa Hatake. Ito ang aking sibuyas. Meron na rin po. Yan, yan na. Walang sibuyas po yan. Yan. Palakihin ko lang po konti. Ilipat ko sa Hatake para maganda tubo niya. Yan. At ang ating, ano ba to? Ha. Baby carrots. Ayan. Okay na rin. Palakihin natin ng mga one week. Yung maganda na talagang yung dahon niya para matibay ang ano, tanim. Yan. Ala, dumilim. Yung baby carrots, yung malunggay ko. Yan. Parang sa gusto po bumili ng malunggay. <laughs> Ay, malunggay. Tawag dito. Violet na kamote. Yan, patubuin ko po muna. Ayan, six pieces yung akin. <laughs> Tinda si Judy. Ayan po, ang aking malunggay. Ito pa rin. Ang kiking. Malamig na. Thank you.